Magandang araw mga kabalat! So for today's vlog ay pupunta po kami sa isa sa mga ipinagmamalaki na falls ng Barangay Sablang. Ito ay ang Sapot Falls. Bukod nga po pala sa mga ilog, dagat ay sagana rin ang Barangay Sablang sa mga falls at nakamamangha dahil napakadaming mga falls dito sa kanila na may iba't iba syempreng katangian. Ang pupuntahan nga po pala namin ngayon ay isa sa pinakamataas na falls na matatagpuan dito. Shoutout nga po pala sa mga nakasama kong mga vlogger, mga bagong kaibigan at nagkakaisa kaming i-promote ang aming lugar dito sa Quezon. Shoutout nga din po pala sa aming mga tourist guide namin na sobrang babait at talagang sinamahan kami at inassist hanggang sa mapuntahan namin ang Sapot Falls. So, maglalakad po tayo ng mga isang oras, depende kung gaano kabilis kayo maglakad. At sa daan pa lang ay malilibang ka sa dami ng ilog at malaparaisong kagubatan. Pag ganito ang aking mga dinadaanan talaga, alam nyo po, feeling ko talaga ako'y diwata ng kagubatan. <laughs> Charis. Alam nyo, lagi kong pinagmamalaki at lagi kong sinasabi sa aking mga vlog na sobrang linis talaga ng tubig dito sa amin. At talagang kung ang hanap nyo ay nature vibes, naku, sinasabi ko sa inyo, pag napanood mo itong aking vlog ay senyales na to na kayo'y pumunta dito sa amin. And sa sobrang ganda po ng mga nakikita ko sa aming dinadaanan, hindi ko talaga namalayan yung oras at saka hindi ko namalayan yung pagod kasi nga ang ganda-ganda ng dinadaanan namin. Maraming bato, maraming sapa, tapos ay makakapagmuni-muni ka, di ba ka? Tapos ay maisasama mo sa pagbumuni-muni mo kung kailan ka mag-aasawa, <laughs> charis. Pero alam mo, minsan talaga map- mapapaisip ka na sobrang busy mo sa iyong trabaho.
Sa trabaho.
Talagang maganda pa rin na paminsan-minsan pumupunta ka sa ganitong lugar para malu- para ma-refresh ka. Tapos manumbalik yung ano mo, yung love mo sa nature. At saka mapagmumulay-bulay mo kung ano mga nangyari sa iyong buhay, ganyan, di ba? Makakapag-emote ka, walang ingay sa paligid, ganon. Malayo sa traffic, tapos ay malayo din sa mga boss niyo mga laging galit, <laughs> charis. Malayo sa pressure ng mundo, ganyan, o di ba? Makakapagbulay-bulay ka, makakapag-isip-isip ka. Tapos eh, pagdating mo sa Maynila, ayun na naman, stress na naman. Kaya dito ka na lang tumira, <laughs> charis lang. Pero at least 'di ba, kahit konting panahon ay meron ay makakaramdam ka ng kapayapaan at walang pressure sa iyong paligid at sa iyong ginagalawan, 'di ba? Masarap sa pakiramdam yun eh. And sa totoo lang, nakapag-work uh, din naman ako sa Manila at uh, talagang ngayon ko lang talaga nararamdaman at mapalad ako kasi taga dito talaga ako. Ngayon ko lang na, ngayon ko lang nararamdaman yung kapayapaan ng puso ko, yung alam mo yun, yung hindi ko ma- maipaliwanag yung sarap sa feeling na kaya kong umuwi tuwing Sabado at Linggo dito sa ganitong kagandang lugar na walang Na wala kang, hindi ka na pressure, ganyan. Tapos hahanapin mo yung brilyante ng tubig, ganun. <laughs> Joke lang. Sige na nga, ano na tayo, bubo na tayo kung ano na sinasabi ko.
So
Ayun na nga, nakarating na kami dito sa Sapot Falls, sa Tibarin ng ganda. Ma alam nyo, mapapawi talaga ang iyong pagod ah, dahil sa kapag nasilayan mo tong Sapot Falls. Hay nako, masasabi ko na lang talaga na wag na tayong umuwi. <laughs> Para yung kanta lang eh, no? So sobrang ang ganda, ano, napatul- napapatulala nga ako, promise, sa lagaslas ng tubig niya, tsaka yung nakakamangha yung sobrang taas ng falls. At tsaka, alam niyo, sobrang lamig din ng tubig at linis dito mga kabalat. Dahil nga sa sobrang ganda, parang gusto ko na ditong ano, tumira. <laughs> Charis lang. Pero alam mo, ang ganda-ganda talaga ng falls niya. Hindi ko maipaliwanag yung naramdaman ko nung nakita ko yung falls, 'di ba? Yun nga lang, yung pangalan sa mga dinadaanan namin, sobrang ganda na. Tapos lalo na nung nakita ko yung Sapot Falls, grabe, nabighani talaga ako dito sa falls. So, ayun lang mga kabalat. Kung gusto nyo pa po ng uh, more information about po sa Sapot Falls, maaari lamang po makipag-ugnayan sa aming tourism office sa pangunguna ni Sir Jonathan Saines. At ipa-flash ko po sa baba ang kanilang F B page, ganun din po ang kanilang mga contact number. So ano pang iniintay mo? Huwag ka lang manood na manood ng aking mga vlog, kundi pumunta na po kayo dito sa amin. Arat na! Ito ang bayan ng mga champion and I'm proud to be Nakarin. At masasabi ko lang talaga na super duper natural ang ganda ng aming lugar. Next vlog ko po, ayan, na-excite na din ako sa inyong i-share sa inyo. Water tubing naman ang ating, uh, ating i-explore dito pa rin sa Masla, sa, sa Barangay Sablang. So tutok lang po sa aking mga vlog. At lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you on my next vlog. Bye! Gusto mo ba ka ano to?